Panibagong dive na naman tayo. Dito lang kami sa malapit naglaot, nagtesting kami. At dito sa butas mayroong nakasuot, hindi makita sa camera. Buena mano mga kapaders. Malaking bukawin. Ayos itong dagdagan. Buena mano. Maganda ang sampol natin dito, magandang panain, first class. At dito sa butas mga kapaders, may pinana din ako. Hindi lang makita sa camera at nakarang mga kulapo, mga damon dagat. Hilahin ko palabas mga kapaders at para makita ninyo. Hihilahin ko na palabas. Ito na. Bukawin uli mga kapaders. Pangalawang huli natin, kwartang linaw na. Maghahanap pa tayo dyan sa unahan. At dito sa maliit na sayap, may nakasuot. Barakang Bicol mga kapaders, lapo-lapo. Ayos na itong pandagdag. Salamat ulit Lord na marami. Swertihin sana kami ngayon. At para magdagan pa yung panghanda pera bukas ng aking asawa. May panibagong tubo naman ang buwan natin. Ohoy! Ay ito mga kapaders. Malaking lapo-lapo. Siguraduhin ko ito. Idudubol ko ang rubber ng pana mga kapaders. Sibungin, good size. Orsono kung tawag sa amin. Ganda ng tama mga kapaders. Nakitik. Maraming salamat Lord. Ayos na itong pandagdag. Sana mayroon pa itong kasama. At para mahuli pa namin. Laking sibungin. Ito kalaking sibungin sa amin, ang kilo 170. Masarap itong luto, sweet and sour. Tuwa na naman bukas ang buyer. Hanapan ko pa baka mayroong kasama. Dito may nakasuot, isang taligbago, malapad na. Walang kasama ulit mga kapaders, nag-iisa laang. Pero sulit man, malapad itong taligbago. Mayroon palang karatig mga kapaders, naroon lapu-lapu. Lagata ka dyan. Ito, bitilya sa kalapo mga kapaders, magkalapit laang. Ayos na ito, halos pili ating nahuling isda. Puro pambenta, walang pang-ulam. Ito pa, taligbago. Nangangain ng kulapo. Uy, merong kasag. Sisipitin pa yung ulo ng taligbago. At pinana ko na, uunahan pa ako ng kasag. Hanapin natin baka merong kasama. Wala mga kapaders. Lalong lumakas ang agos dito sa Bahura. Dito may nakasuot. May malaking lapu-lapu ulit mga kapaders. Sibungin na naman ang pagkadaba. Siguraduhin ko uli.
Uy, labit ang tama. Dadakutin ko mga kapaders at baka makapunit. Para sigurado. Yon, yari ka na. Di ka na makakatakas dyan. Nandito ko na sa mahiwagang kamay. Salamat ulit Lord na marami. Ayos ito, malaking lapu-lapu na naman. Pag-ispat ko sa parteng kanan, nagulat ako. May malaking timbungan nakasuot. Gitik. Huy, kwartang linaw. Pagbibigyan din ang birthday ng aking asawa. Salamat Lord. Magandang isda nagpapakita sa atin. Uy, mayroon pang isa mga kapaders naron. Nakaukpil sa bato. Sana tamaan. Magitik sana. Bataan tama. Bali dalawa ulit mga kapaders. Para sa timbungan, isdang may balbas. Masarap dito luto, sinigang mga kapaders. Kahit pirito, pwede na rin. Buti pa dito sa malapit, magandang klaseng isda ang hulihin. Uy, na ito pa. Guntingan mga kapaders. Ayan. Yan ang pang-ulam, pwede na mga kapaders, pirituhin. Saka sasabawan na may kasamang itlog. Ganyan palang isda pag binubunlis, mahal ang kilo, inaabot ng 700. Matawid tayo ng buhangin, dyan tayo sa kabilang bahura. At dito sa butas mga kapaders, meron ako napansin. Wow, laki! Sibungin na naman. Ay, sigurado ito, maamo. Gitik na naman ulit mga kapaders. Uy, oversize. Sa mga nagko-comment dyan sa lugar nila, ganito daw ang isda pag buhay, mahal ang kilo. Dito sa amin, 170 laang pag pinapana mga kapaders. Kahit pinanaan laang, kumikita naman din mga kapaders. Ayos na ito. Malaking pandagdag ito. Swerte ang birthday ng asawa ko. Halos piling isda na huli namin dito sa bahura. Karamihan ay lapu-lapu, malaki pa. Hanap tayo ulit mga kapaders. Sana may kasama pa yung lapu-lapu. Uy, na ito pa. Medyo malitlit. Mataan tama. Estimate ko dito, ganito kalaki, kalating kilo. Yung mga naunang nahuli kong lapu-lapu, estimate ko dun, mga tig-isang kilo mga kapaders. Kahit ganito kalaki, 170 na rin ang kilo magkasama. Hanapan natin, baka meron pa. Naroon sa unahan. Isang taligbago mga kapaders. Nakatalikod sa atin. Tayo ang mapihit para maganda ang patamaan. Sungkitin ko na laang para kumibo. Yun, kumibo mga kapaders. Palikpikan ang tama. Nachirchimpo namin itong bahurang ito. Kahit maliit na bahura mga kapaders, maganda ang panaing isda dito. Halos pili. Hanap na naman. Uy, timbungan uli. Bataan tama. Ay hindi, malayo. Sa may parting pisngihan tinamaan mga kapaders. Malaki ang timbungan dito. Sigurado bukas, malaki ang tawa ng buyer na naman.
Hanap na naman tayo. Na ito may kahoy. Nakabalagbag. Oh, may isda. Isang taligbago nakatagilid. Huli. Nalagas na ang kulapo mga kapaders, paunti-unti. At yung mga dulo, halos putol na ang kulapo. Kaya ang mga isda, unti-unti na rin tumatabi sa tabi ng isla mga kapaders. Dito sa mga butas, silip-silipin natin. Walang nakasuot. Uy, dito mayroon mga kapaders. Malaking surahan. Susungkitin ko muna bago panain. At baka makabunot. Kapag iyan nakabunot, diretso ang suot na yun sa pinakang ilalim ng butas. Ayan, papatasin ko. Humarap sa atin mga kapaders. Uy, naglabo na ang butas, hindi na makita. Na ito, hindi na makita ang patamaan. Tinamaan. Hindi nagkibo mga kapaders, parang nagitik. Uy, gitik nga. Mataan tama. Baka ito bukas, pwede itong pang-ulam. Masarap itong ihaw or adobo sa tuyo mga kapaders. Ayan na, lumalabas na ang kinain. Malalalim ang butas dito. Silip-silipin natin, baka mayroong nakasuot. Dito mga kapaders, meron ko napansin isda. Kaya hindi ko mahitsurahan. Uy, dalagang bukid yun mga kapaders. Na ito na. Tinamaan din. Huwag lang makatanggal. Para makakabunot mga kapaders, dadakutin ko para sigurado. Ito na mga kapaders, dinakot ko. Makakapunit na naman. Maghahanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas 10. Uy, isda uli. Taligbago na naman. Labas ngayon ang taligbago mga kapaders. Palibasa na habagat na. Diyan uli sa unahan, hanap na naman tayo. Dito may nakasuot. Nakaharap sa atin. Barakang Bicol mga kapaders, grouper. Kasama ito ng sibungin sa presyo, 170. Karamihan na po ang ating nahuli dito sa Bahura. Ayos to. Salamat Lord, narong pa sa sayap. Nakasuot. Huhuy. Kwartang linaw ka bukas. Baraka na naman mga kapaders. Malapit na mga kapaders yung ating bagong pana. Nasa Real Quezon na. Mabiyahe na lang isla. Dito sa bitak ating silipin. Uy, bukawin. Lagata ka dyan. Ayos na naman ito pandaradagdag. Makakadilensya rin tayo ng arari mo sigurado bukas. At ang mga nating nahuli, halos pili mga kapaders, lapo at bitilya. Hanapan ko pa raw sa unahan at baka mayroong kasama. Diyan sa mga butas. Oh, ito. Lapu-lapu ulit mga kapaders. Lagata ka dyan. Good size na ito. Ayan, maganda ang tama ulit mga kapaders. Hindi managitik pero sigurado hindi makakabunot. Ang lalim itong sinisid namin, limandi pa lang. Napakababaw mga kapaders. Uy, na ito pa. Ganda ng pagkatago.
Gitik mga kapaders, sentido ang tama. Mas malaki ito doon sa isa. Halos magkaratig laang. Halos mga isang di pa lang ang layo laang nila. Itong lapu-lapu. Dito sa unahan, may nakasuot, isang dalagang bukid. Yari ka na naman. Ayos na ito mga kapaders. Isang dive na naman kami uli. Mauwi na rin kami. At masama-sama ang panahon, nasubas ko. Ayos na ito, pambinta bukas.
Ito, ganun ako na sa di na gusto yan, pataob.
Halos pili yan. Ya. Kasarong bagang puro arog kaya hindi.
Kaya naman ang pang 29. Sibungan na yun. Ay.
Tunguli ko.
Na ito pare ko, buntot.
Wala pampalinaw ng mata.
Yan.
Anong tawag yan isda na yan? Gabi.
Gabi ba ganyan? <laughs> Gabi.
Parrot fish.
Ay, <laughs> laging nakapanood yun sa video na Rawa eh.
Sino?
Si Milo.
Ano?
Importante dino na talaga itong hayop na
Puta na
Yeah, pwede boy.
yun.
puro good size.
Pati ba? Ang ulo.
Go. Bullet proof.
Yeah, mamaya na. Wala na yata. Nasa ilalim na yata iba.
May ano dyan, may kasama yung wakong. Ayun na, genuine.
May pare.
Ginway.
May na yung genuine. Ayun, dito.
Tinakloban man.
Ito na mga kapaders, lahat-lahat yung
Ang takloban mo.
Oh, hype yan pare.
aming nahuling lapu-lapu.
<laughs> Kilala hype yan.
Doon sa maliit lang na bahura.
Gabi-gabi, gabi-gabi yata yun.
Karamihan ay sibungin.
<laughs> Di mo lang.
Nay, kwartang linaw ito.
Mahinga pare sa isang piraso.
Sigurado yung iba malalaki mga kapaders,
Ihaw yan.
Tambak ng sibuhin.
yung iba mga tigkalating kilo.
Nagdadala ko na lamang parang kunay.
Awan ko lang kung mailang kilo lahat yan mga kapaders. Yung iba mga estimate ko dyan mga 300 grams, pero meron tigi isang kilo dyan mga kapaders.
Kunay.
Meron ng pambirthday yung aking asawa sa 29.
Sabong.
Pwede na ito mga kapaders, meron pambiling bihon.
Nagdadala ko na lamang kangko.
Na ito nga pala mga kapaders, yung ating kinita lahat-lahat sa isang dive laang. 5,485 mga kapaders. Ito yung gastos, 274. Ito yung tira mga kapaders, 5,211. Pinaglima mga kapaders. Yan ang partihan bawat isa, 1,042. Ayos na ito. Maraming salamat Lord. At nakachamba tayo ng bahura mga kapaders. Maraming lapu-lapu. May mga bagong tabi sa bahura. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Shout nga pala sa Luzon, Visaya at Mindanao. Sa lagi nakasubaybay sa ating mga video. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Lahat tayo mag-iingat. God bless.